Hello mga ga, pang-display tinapay muna tayo. Slice mamon recipe. Recipe po ito ng aking bakery. Huwag na natin itong patagalin, i-share na po natin. Kaya simula na po natin. At ito na po yung ating mga ingredients ng ating mamon slice. two cups ng white sugar at dalawang piraso na large na itlog at three fourth cup na mantika. Half tablespoon ng vanilla, two teaspoon ng ating iodized salt, and then haluin muna. Durugin muna natin yung ating itlog sa ating asukal. Pagkatapos, maglagay na po tayo ng two cups na tubig. At tunawin lang muna natin yung ating mga dry ingredients bago po natin dito ilagay yung ating six hundred grams ng first class flour. Pwede din gamitin dito yung all-purpose flour. At half tablespoon ng baking powder at half tablespoon ng yeast. At haluin lang po natin yan hanggang sa mag-well combine yung lahat po natin ng mga ingredients at nang kuminis na din yung ating mixture. At nang kuminis na yung ating mixture, nawala na po yung mga buo-buo na harina o wala na po yung mga lumps, ay hatiin ko lang po yan. Maglagay lang po ako dito ng one teaspoon ng food coloring O B Violet. Yes mga ga, food coloring lang po na O B Violet po yung nilagay ko. Pwede naman kayong maglagay dito ng O B flavor, nasa inyo na yan. At magtira lang po tayo dito ng kaunti lang na mixture, pang design po natin mamaya dito sa ibabaw. At gumamit lang po ako dito ng eleven by fifteen ng sizes ng ating llanera at binanyahan ko lang yan ng margarine. Banyahan lang po talaga natin mga ga ng shortening or di kaya margarine para hindi didikit pag naluto. At yung natira nating mixture ay lagyan ko lang ng one fourth cup ng ating tubig. At plain lang po ito, hindi na po tayo dito maglagay ng kulay. At ito yung tinira po natin na mixture na kulay violet ay ilagay po natin ito pang design po sa ibabaw. Ilagay lang po natin ito sa ating piping bag at butasan lang po ng maliit lang. At pagkatapos nito mga ga, ay paalsahin lang muna natin ito ng mga forty to fifty minutes bago po natin ito isalang. After fifty minutes, ito na po yung ating mixture. Medyo umalsa na siya. Pwede na po natin itong isalang at kailangan ay mainit na po yung ating oven bago po natin ito isalang. At lutuin natin ito sa may preheated one hundred eighty degrees Celsius for thirty-five minutes. At tingnan nyo lang po, tusukin nyo lang po ng inyong stick. Pag malinis na po yung stick ninyo ay ibig sabihin ay luto na po yan. At kailangan bago po ninyo ito hiwain ay kailangan ay totally malamig na po talaga. Kasi pag hiwain po ninyo yan na mainit pa ay masisira po yung ating mamon. At hiwain nyo lang yan sa gusto nyong hiwa at kayo'y mag-costing lang kung magkano po yung bintahan ninyo dito bawat slice. Hanggang dito lang po yung ating video. Sana makatulong sa inyo yung recipe natin na ito. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!